Kasalukuyang sitwasyon. <laughs> Kuya, ay ako iyong balikan. <laughs> Pero, ay, ito, buhatin mo, bunso, ito, ah. Baby, pwedeng pahawak sa iyo. Iskay, hawak-hawak.
Okay lang po.
At ng pera, usog.
Hindi na masyadong malaki.
Ay, kaya hindi ka sasabay sa amin. Para kay may
Hindi na po, magbabiyahe na lang po ako.
Bakit?
Kalahati na lang daw. Mas mahal po kasi ang pamasahe pag doon po ako nagpaiwan sa bangka.
At saan ba?
Doon po yung dinaanan natin kanina.
Doon tayo mga kabila, ay mahirap doon.
Hey, baby! Pahawak. <laughs> Hey, salamat. Oo. Thank you. Lusong po kami dito. Hey, salamat po, Lord. Thank you, Lord.
Dito po sa mga, ano pong programa niya?
I just wanna say thank you, Lord. Thank you, Lord. Ha?
May tungkod na po kasi.
Ah, si Kuya Brenda.
Oo,
Mabilis na.
Ay, ba't hindi po, hindi papaalam sa akin?
Ano pa, paano po yata yung
Ngayon po, October?
Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna say thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna say thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Na po kami. Tapos na po kami. Nakalabas na po kami sa mahihirap na daan. Mananatili sa iyong lilim, sasambahin sa dakong lihim. Tili sa iyong piling. Lord, salamat po uli. Thank you for watching, guys. Papatayin ko na at malapit na po kami. Thank you sa lahat ng aking mga subscribers sa YouTube at sa Facebook. Love, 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 Consi Halloween. Good night. Goodbye.